Malayo na din ang naabot ngayon ng isa sa magaling na actress sa bansa na si Maris Racal. Isang pangalan na sumasalamin sa marami, lalo na sa Pilipinas. Nakakuha siya ng pambansang katanyagan bilang pangalawang runner-up sa reality show sa telebisyon na Pinoy Big Brother, All In, noong 2014, kung saan ang kanyang kagandahan at talento ay mabilis na nanalo sa mga tagahanga. Simula noon, si Maris ay nagtayo ng isang dynamic na karera sa industriya ng entertainment, na nagpapakita ng kanyang mga talento sa iba't ibang mga platform. Ipinanganak siya sa isang pamilya na may hilig sa musika, ang kanyang ama ay naglalaro din ng gitara. Lumaki bilang ikalima sa anim na anak, si Maris ay nagkahilig sa musika mula pagkabata, na madalas na gumaganap sa mga kaganapan sa paaralan at mga religious gatherings. Nag-aral siya sa St. Mary's College sa Tagum City para sa kanyang edukasyon sa high school, kung saan aktibong kasangkot siya sa iba't ibang mga aktibidad sa musikal. Nag-aral din si Maris ng degree in Medical Technology sa Trinity University of Asia sa Quezon City, na nagnanais na maging isang doktor. Si Maris ay patuloy na isang kilalang figure sa Philippines entertainment. Siya ay kasangkot sa iba't ibang mga proyekto sa telebisyon at pelikula, pati na rin ang mga paglabas ng mga musika. Si Maris Racal ay gumawa ng isang pangalan sa labas ng kanyang acting and singing careers. Siya ay sikat na kilala para sa kanyang pagganap bilang isang housemate sa panahon ng Pinoy Big Brother noong 2014. Simula noon, nagtampok siya sa maraming mga pelikula at palabas sa telebisyon. Kasunod ng kanyang journey sa PBB, pumirma si Maris sa Star Magic, ABS-CBN's Talent Management, at mabilis na nag-transition sa pag-arte. Sa kabila ng kanyang kabataan, si Maris ay nakatanggap ng maraming mga accolade para sa kanyang mga kontribusyon sa entertainment. Ang kanyang talento at dedikasyon ay kinikilala na may mga parangal at mga nominasyon mula sa mga prestihiyosong organisasyon sa industriya. Si Maris ay isa sa naging isa sa mga pinakasikat na batang artista sa Pilipinas. Ang kanyang pag-awit at pag-arte ng mga talento ay nakakuha ng kanyang katanyagan pati na rin ang isang malaking halaga ng kayamanan. Sa labas ng pag-arte, si Maris ay isa ring CEO. May-ari siya ng isang coffee shop sa La Union, na tinawag na Stream of Consciousness Coffee. Nag-aalok ang kafe na ito ng isang pagpipilian ng kape at magkakaibang mga pinggan ng kafe na naiimpluwensyahan ng iba't ibang mga lutuin. Mayroon mga interior na inspirasyon sa retro na pinalamutian ng mga elemento ng kultura ng Japanese pop, na nagtatampok ng mga figure ng anime at Yayoi Kusama art.
Matatagpuan ito sa Port San Juan, isang marketplace na pag-aari ng ex-boyfriend niyang si Rico Blanco. Ito ang kauna-unahang business venture ni Maris na nilunsad niya noon 2023. Co-owner siya dito, at kasama niya sa negosyo ang mga kaibigan ni Rico. Bukod sa coffee shop, may iba pang investment si Maris. Ini-invest niya ang kanyang pera para mas lalo daw itong lumaki. Ibinahagi din niya ang kanyang bagong inayos na bahay noon 2020. Ang mga likhang sining ay makikita sa iba't ibang bahagi ng bahay, na may mga kulay ng orange, green, and gray. Ang sala, pati na rin ang kusina at kainan, ay matatagpuan sa ikalawang palapag, kasama ang silid-tulugan ng aktres at aparador na nasa ikatlong palapag. Ang iba't ibang mga halaman ay inilalagay sa maraming mga lugar sa loob ng kanilang bahay at ang karamihan sa mga disenyo ay binubuo ng mga paintings, artworks, and figurines. Ang pangkalahatang hitsura ng bahay ay napakamodernong binubuo ng nakaka-relax na mga earth tones at shades of white, orange, at nude. Mayroon din sariling ordinaryong mga sasakyan ang actress na kanyang ginagamit sa kanyang mga taping. Ang net worth ni Maris ay tinatayang nasa $7 million, o 404 million pesos na naipon sa pamamagitan ng kanyang trabaho sa telebisyon, pelikula, musika, pag-endorso, at mga pakikipagsapalaran sa negosyo, mga investments. Kilala siya para sa kanyang pagiging negosyante, na nag-venture sa negosyo kasama ang kanyang entertainment career. Nakadagdag sa net worth niya ang kanyang kasikatan ngayon at mga ginagawang serye at pelikula. Bilang isang matagumpay na aktres, mang-aawit, at host ng telebisyon, si Maris ay nakakuha ng isang malaking halaga ng net worth. Bagaman ang eksaktong mga numero ay hindi isiniwalat sa publiko, si Maris ay nakakuha ng kita mula sa kanyang iba't ibang mga proyekto. Ang kanyang katanyagan at talento ay nag-ambag sa kanyang tagumpay sa pananalapi, na nagpapahintulot sa kanya na tamasahin ang isang komportableng pamumuhay at mamuhunan sa mga pagsusumikap sa hinaharap. Gaya sa ibang mga celebrity, si Maris ay nagkaroon din ng mga kasintahan o nalink sa mga kapwa nitong artista. Naging kasintahan niya ang aktor at singer na si Inigo Pascual sa kanilang time as on-screen partners, ngunit ang kanilang partnership ay hindi gumana, at nanatiling magkaibigan. Matapos ang kanilang paghihiwalay, ay nalink naman sa kanya ang singer-songwriter na si Rico Blanco mula 2019 hanggang 2021, pagkatapos silang magkakilala sa kasal ng isang kaibigan.
Inanunsyo nila ang kanilang relasyon noong July 2021, hanggang sa kanilang breakup noong July 2024. Ang kanilang relasyon ay nakakuha ng makabuluhang pansin ng media dahil sa kanilang pagkakaiba sa edad. Kasunod ng kanilang split, si Maris ay nakalink sa kanyang kasalukuyang on-screen partner na si Anthony Jennings, na humahantong sa pagsisiyasat at kontrobersya ng publiko. Si Maris ay mula nang natugunan ang mga isyo, binibigyang diin ang personal na paglaki at pananagutan. Plano ni Maris na ipagpatuloy ang kanyang trabaho sa pag-arte at musika, kasama ang mga paparating na proyekto na nagpapakita ng kanyang kakayahang umangkop. Nilalayon niyang palawakin ang kanyang impluwensya sa industriya ng entertainment at mapanatili ang kanyang koneksyon sa mga tagahanga sa pamamagitan ng tunay na pagkukwento at pagtatanghal. Si Maris Racal ay hindi lamang isang mang-aawit o artista. Siya ay isang tunay na multifaceted talent. Mula sa kanyang mapagpakumbabang pagsisimula sa PBB hanggang sa kanyang pagtaas bilang isang social media influencer, si Maris ay nagpakita ng kanyang kakayahang versatility and resilience. Ang kanyang katapangan sa musikal ay kumikinang sa pamamagitan ng kanyang mga orihinal na kanta, habang ang kanyang mga kasanayan sa pag-arte ay nakakaakit ng mga madla sa iba't ibang mga palabas sa TV at pelikula. Higit pa sa entertainment, ginagamit ni Maris ang kanyang platform upang magtaguyod para sa kalusugan ng kaisipan at pag-ibig sa sarili, na ginagawang isang modelo ng papel para sa marami. Ang kanyang paglalakbay ay isang testamento sa masipag, pagnanasa, at manatiling tapat sa sarili. Nasa entablado man siya, sa screen, o online, ang isang Maris Racal ay patuloy na nagbibigay ng inspire at pag-entertain.